Kumusta mga kasaliksik? Hindi na bago sa ating kaalaman na ang kalooban ng mga Kweba ang isa sa pinaka nakakatakot na lugar sa ating planeta, dulot na sobrang dilim sa loob nito na hindi napapasukan ng liwanag ng araw, kung kaya't hindi na din tayo dapat magtaka pa kung mayroon tayong mga nakakatakot na nilalang na pwedeng matagpuan dito. Kaya mula sa kakaibang scorpion na hindi tinatabla ng lason hanggang sa hindi matukoy-tukoy na isda ay pag-usapan natin ang 10 nakapangingilabot na kwebang naglalaman ng nakakatakot na nilalang. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number 10, Movile Cave. Sa syudad ng Mangalia sa bansang Romania ay mayroong isang Kweba na sigurado akong hindi magugustuhing pasukin. At ito ay ang Movile Cave na sa unang tingin ay tila ba isang ordinaryong Kweba lamang. Ngunit kung gagalugarin mo ang kabuuan ng kalooban ng lugar na ito, ay meron kang makikitang mga nilalang na talaga namang magbibigay sa iyo ng bangungot. Ang Movile Cave ay naglalaman ng tubig na sadyang mataas sa sulfur, kung kaya't isa ang lugar sa itinuturing na pinakanakamamatay na anyong tubig sa buong mundo, na naging dahilan para sadyang magulat ang mga eksperto nang malaman nila na may mga hayop na kayang manirahan dito. Ang isa sa 40 mga hayop na naninirahan sa Movile Cave ay ang mga water scorpion na pinakaunang uri ng insektong Heteropteran na kayang manirahan sa ilalim ng tubig. Ngunit kahit na gusto pang imbestigahang maigi ng mga eksperto ang hayop na ito, ay sadyang mahirap silang makita at sobra pang nakalalason ang kalagayan sa loob ng Kweba na naging dahilan para kakaunti pa lamang ang ating nalalaman patungkol sa nilalang. Number 9, Slovenian Caves. Sa bansang Slovenia ay mayroong mga Kweba na naglalaman ng isang kakaibang uri ng nilalang na sigurado akong magpapamangha at magbibigay din sa iyo ng kilabot. At sila ay ang tinatawag na mga olm o kilala din sa bansag na baby dragon. Dulot na sa kanilang mahabang pangangatawan, patulis ng nguso at mga kamay ay talaga namang nagmimistula silang mga batang dragon. Walang mata ang mga olm na nagiging dahilan para magkaroon sila ng nakakatakot na itsura. Ngunit dahil sa bibihira lamang makita ang ganitong uri ng hayop sa ating kalikasan, ay hindi na tayo dapat magtaka pa kung bakit itinuturing na lamang sila na isa sa pinakamalaking dahilan sa pagbisita ng maraming mga tao sa lugar. Nakakalungkot lamang isipin na dahil hirap magparami ang mga olm ay mas bumababa lamang ang kanilang populasyon sa paglipas ng mga panahon, kung kaya't nagsasagawa na ng mga proyekto at aksyon ang mga eksperto upang matulungan lumago ang dami ng hayop na ito. Number 8, Bracken Cave.
Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na kahit na marami sa atin ang nag-iisip na ang mga paniki ay naninirahan sa loob ng mga Kweba, ay mas madalas pa ding naninirahan ang mga hayop na ito sa mga kagubatan? Ilan lamang ang uri ng mga paniki na pinipiling tumira sa loob ng mga Kweba, kung saan ang isa sa mga ito ay ang tinatawag na Mexican Free-Tailed Bats na kadalasang matatagpuan sa estado ng Texas sa bansang Amerika at pati na rin sa bansang Mexico. Sa Bracken Cave sa Texas ay matatagpuan ang pinakamalaking colony ng mga paniki sa buong mundo, kung saan tinatayang 20 milyong populasyon ng Mexican Free-Tailed Bats ang naninirahan sa loob nito, kung kaya't itinuturing ng mga eksperto ang lugar bilang isa sa solusyon sa unti-unting pagbaba ng populasyon ng uri ng paniki na ito. Number 7. Minas Gerais Caves. Sa hilagang bahagi ng Minas Gerais sa bansang Brazil ay matatagpuan natin ang isang kakaibang uri ng isda na mapapansing walang mga mata, at ito ay ang mga Brazilian Blind Characid o Stegocytes na kaysa manirahan sa kailaliman ng ating karagatan ay matatagpuan sa mga tubig sa loob ng mga Kweba ng lugar, kung saan dahil walang pumapasok na liwanag dito ay hindi na kinakailangan pang makakita ng mga isda upang mabuhay. Ayon sa investigasyon ng mga eksperto, ay matagal nang naninirahan sa ating planeta ang mga blind characid, kung saan nakaiwas lamang sila sa extinction dahil sa kanilang pagtatago sa loob ng mga Kweba. Ngunit kung magpapatuloy daw ang ganitong klase ng pamumuhay ng mga isda, ay sa susunod na mga taon ay posible silang tuluyan ng maubos at mawala. Number 6. Balearic Islands Caves. Sa isla ng Balearic ay mayroong isang uri ng hayop na naging extinct na ilang siglo nang nakararaan, at ito ay ang Balearic Island Cave Goat o Myotragus na isa sa pinakakakaibang uri ng hayop sa ating planeta noong ito ay nabubuhay pa. Dulot na kahit na mga mammals ang ganitong uri ng kambing ay tinuturing pa din silang cold-blooded, kung kaya't mabagal lamang ang kanilang pagkilos, dulot na hindi sila nasasanay na makipag-agawan sa ibang mga hayop, sa kadahilan ng kakaunti lamang ang mga hayop na naninirahan sa isla. Maliit lamang ang mga kambing na ito na pinaniniwalaan ng mga eksperto na nagmula sa kakapusan ng mga pagkain sa isla, kung kaya't para maging sapat ang kanilang nutrisyon ay unti-unting nag-e-evolve ang mga Myotragus na naging dahilan din naman ng kanilang pagiging extinct, kung saan nang bumisita ang mga tao sa isla ay madali lamang nilang nahuli ang mga kambing na unti-unting naubos dahil sa labis na paghuli at pagkain sa kanila. Number 5. Kaua'i Cave.
Sa estado ng Hawaii sa bansang Amerika ay matatagpuan natin ang isla ng Kaua'i na naglalaman ng mga Kweba kung saan nakatira ang isang kakaibang hayop na kung tawagin ay wolf spiders na dahil sa kasanayan ng manirahan sa madidilim na mga lugar ay napag-alamang bulag na at hindi na nakakakita. Nakakatakot man ang itsura ng gagamba na ito ay hindi naman nakalalason ang kanilang mga kagat, kung kaya't may ilang mga residente ang nagdesisyon na mag-alaga ng mga ito sa loob ng kanilang mga tahanan. Dahil bulag ang mga Kaua'i Cave Wolf Spiders ay naging eksperto na sila sa panghuhuli sa mga madadilim na lugar kung saan ginagamit nila ang kanilang matalas na pakiramdam upang malaman ang direksyon ng kanilang biktima. Number 4. Gruta Casa de Pedra. Ang susunod nating tatalakayin sa ating listahan ay sigurado akong magbibigay ng takot at pandidiri sa marami sa atin. Dulot ng mga hayop na ito na kung tawagin ay Hausera na matatagpuan sa kuwebang Gruta Casa de Pedra sa bansang Brazil ay mayroong malapad ng mga bulate na naninirahan pa sa ilalim ng lupa. Sa lahat ng mga lahi ng Hausera sa ating planeta ay ito lamang ang nagbubukod tanging may kapabilidad na manirahan sa kailaliman ng lupa, kung kaya't interesado talaga ang mga eksperto patungkol sa hayop na ito. Ngunit sa kasamaang palad ay madalang lamang sila kung magpakita sa mga tao, kung kaya't sadyang kakaunti pa lamang ang ating nalalaman tungkol sa kanila. Number 3. Puerto Princesa Underground River. Sigurado akong pamilyar na tayo sa lugar na ito na ating tatalakayin. Dulot ng Puerto Princesa Underground River sa probinsya ng Palawan ang isa sa pinakakilala at ituturing na likas na yaman ng ating bansang Pilipinas. Pero alam mo ba na hindi lamang ang lugar ang siyang dapat nating pangalagaan at pahalagahan, kundi pati na rin ang mga naninirahan dito. Matatagpuan sa paligid ng Kweba pati na sa loob nito ang napakadaming mga nilalang na dito lamang makikita, kagaya ng Philippine Woodland Frog na matatagpuan lamang sa ating bansa, kung saan kasama nito ay ang iba't ibang mga nilalang kagaya ng mga paniki, gagamba, isda at marami pang iba na nagiging rason din para maraming mga turista ang pumunta at bumisita sa lugar. Number 2. Limestone Caves. Magmula sa mga Kweba sa bansang Vietnam hanggang sa bansang China ay makakatagpo tayo ng mga limestone caves na naglalaman ng isang kakaibang uri ng hayop na talaga namang gumulat sa ating mga eksperto. At ito ay ang mga Sinocalypus na mayroong itsura na tila ba may katawan ng hipon at ulo ng isang langgam na talaga namang umintriga sa maraming mga tao. Dulot na kaya lamang mabuhay ng hayop na ito sa loob ng mga tropikong lugar kung saan pag sila ay ating inilabas at nilipat ng lugar ay agad silang mamamatay, na naging dahilan para mahirapan ng mga ekspertong kunin ng mga ito upang pag-aralan. Isang uri ng millipede ang Sinocalypus, kung kaya't meron silang libo-libong mga binti na dagdag pa sa kanilang hindi kaaya-ayang itsura ay talaga namang nagbibigay sila ng kilabot sa ilan sa nakakakita na sa kanila. Number 1. Caribbean Cave. Sa Kweba ng rehiyon ng Caribbean sa Amerika ay matatagpuan natin ang isang uri ng hayop na kahit pa na tinatawag na cusk eel ay hindi isang uri ng igat kundi isang isda na mayroon lamang itsura na parang sa mga ahas na nagbibigay sa hayop ng hindi kaaya-ayang itsura. Kadalasang naninirahan sa ilalim na humigit kumulang 20,000 talampakan ang mga cusk eel, ngunit kaya din nilang manirahan sa mababaw na parte ng ating karagatan. Kung kaya't ang pagkakatagpo nito sa loob ng Kweba ay talaga namang hindi nagdulot ng pagtataka sa mga eksperto. Ngunit kahit na gusto pa nating imbestigahan lalo ang mga isda na ito, ay dahil sa madalas silang naninirahan sa malalim na parte ng ating karagatan ay sadyang mahirap pa natin silang mapag-aralan, dulot na hindi pa sapat ang ating teknolohiya sa kasalukuyan. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakadaming mga lugar sa ating planeta ang makikitaan natin ng mga kakaiba at hindi maipaliwanag na nilalang. Kagaya na lamang ng ating mga Kweba na isa na siguro sa pinakamisteryosong lugar sa ating planeta. Dulot na kagaya ng ating karagatan ay sadyang hindi pa natin lubusang nagagalugad ang kabuuan ng mga ito. Kung kaya't marami pa tayong dapat na makita at madiskubre patungkol dito. Kaya para sa'yo, alin sa mga ito ang pinaka nagustuhan mo? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.